Yan po si Ma'am Rosalie Aklan, papasakay po ng Nissan Navara at meron pong lalaki nakausap bago siya sumakay. Ayun. At hindi natin alam kung sino. Ayun. Pero hindi natin alam kung sino. Kasama niya ba talaga yung motor? Ay, hindi. Okay. Ayun. Hindi natin alam kung siya ba ang driver or may kasama siya sa sasakyan. Pero, ayun na nga po. Huling nakita po siya sa may San Leonardo, Nueva Ecija na. Magandang hapon po, ah, Kagawad Mark Aklan.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay.
Ayun, uh, magandang hapon din, no, Kagawad. So, Shari, ang daming missing, no, na cases natin for for today.
Yes po.
So, kailan pa to nangyari, sir?
Ah, nung January thirty po.
January thirty. So, matagal-tagal na, almost eight days nang nawawala po, no, ang iyong nanay.
Yes po.
Sige, uh, kasi yung video na pinakita mo, parang uh, obvious naman, no, na hindi naman dinakip si nanay, no? Parang kilala niya yung may-ari ng pick-up at siya mismo ay sumakay. So, ano, anong nalalaman mo at least patungkol dun sa mga facts na meron tayo?
Bali po, ah, nung ah, January thirty, nung na-review nga po namin yung C C T V na si mama po is nandun po siya sa, nakita po siya sa Mabins.
Mavins.
Opo.
Okay.
And then, ah, nung trinatrack po namin yung kung saan pa po pumunta si mama,
Okay, saglit lang po no, para lang po ma, ano lang natin malinaw. Ano po yung, at saan po yung Mavins?
sa San Leonardo, Nueva Ecija po.
Ano po yung Mavins? Kainan po ba yun? Ano po yun?
Ah, bali, ano po siya ma'am, ah, restaurant and meron din po siyang ah, sabungan doon, parang arena din po siya.
Mall? Ano po?
Okay. So, so, so na, uh, nagsasabong ang iyong nanay.
As- Okay.
Parang ganun na nga po.
Okay. Alright. So, okay. So, nasasabungan si nanay. Tapos, after nun, sumakay na siya sa pick-up. Yun ba? Yung nangyari?
Ang alam ko po kasi nung January thirty, ah, bandang hapon po, nung umuwi po, una po, umuwi po sa amin si, ah, yung driver namin.
Okay.
Ang inutusan niya po yung driver namin, ni, ni Mama, na umuwi sa amin at may dadalhin nga pong pera sa kapatid ko. So that time, mga bandang mag ah, alas kwatro po yun ng hapon, tumawag po ako kay Mama through video call na sabi ko kung nasaan siya, kung anong ginagawa niya. Ayun nga po, ang sabi niya po sa akin noon, ah, that time is nasa Nueva Ecija po siya. And sabi rin po nung driver namin na nung tinanong ko siya kung nasan si Mama, ang sabi niya po is nandun nga daw po siya sa, papunta nga daw po siya ng Nueva Ecija.
Kaya alam ko po na andun po talaga siya sa Nueva Ecija kasi pinababa daw po ni Mami si yung driver po namin para doon sa S M Pampanga para umuwi na at mag-commute na lang. Dahil yung boyfriend po ni Mama, siya po yung makakasama niyang pupunta papunta ng San Leonardo, Nueva Ecija po.
Sabungan. Para sa, sa sabungan. Okay. So, te- teka lang. So, ang kasama ng nanay mo at that time, na ang alam nating huli niyang kasama ay yung boyfriend niya.
Opo.
Okay. Tapos, yung mami mo ay may dalang pera. Tama?
Opo.
Magkano?
That time po, ang alam ko pong dala niyang pera is nasa three hundred fifty thousand po.
three hundred fifty thousand. So, uh, y- y- yung, yung mami, boyfriend niya to, di ba? So, hiwalay na ba si mami dun sa asawa niya?
Opo.
Okay, so hiwalay naman na. And then, so kasama niya si boyfriend, may dala siyang uh, three hundred fifty thousand pesos. Sa boyfriend ba yung pick-up?
Ah, hindi po. Sa amin po yung pick up.
Kan- kanino yung pick-up? Ah, so sa nanay mo rin yung pick-up.
Opo.
So gamit yung pick-up na yun, pinauwi na niya yung driver. So gamit yung pick-up, pumunta sila sa sabungan.
Opo, yun po yung alam ko.
So saan na siya huling nakita?
Yung doon sa video po na nakita nyo, palabas nga po yun ng Mabins, papunta po siya sa uh, barang, uh, Barangay Burgos. Bali, sinundan lang po namin yung,
Sinundan niyo lang. Okay, so, pero nahanap natin ngayon yung kotse, yung pick-up.
hindi pa po.
Ah, wala pa yung pick-up.
Pati po yung pick up, wala po.
Okay, no? Na-report na ba natin to sa kapulisan?
Apo, uh, bali nung January thirty-one po, uh, nandun na po kami sa San Leonardo, Nueva Ecija po, no? Uh, and yun nga po, linalapit po namin doon kasi nga po, magto twenty-four hours na po
Oo.
Okay.
namin.
Siguro mas para mas mapabilis din, uh, at attorney, nasa linya na rin po natin si Police Staff Sergeant Norwin Cunanan ng San Leonardo Nueva Ecija P N P. Ito po yung investigador natin at naka-standby na din po sa kabilang linya si Mayor Froilan Naganyo ng San Leonardo Nueva Ecija. Na, uh, kausapin muna po natin ang ating police po, Sergeant Cunanan.
Okay. Sige.
Opo.
Uh, magandang hapon po, Sergeant Cunanan.
Ah, magandang hapon po, sir. Magandang hapon po sa inyo dyan. Tsaka po sa lahat po ng inyong manonood, sir.
Ayun. Uh, Sergeant, may nawawala po tayo, no? Diyan sa uh, San Leonardo, Nueva Ecija, si Ma'am Rosalie Aklan, fifty-one years old. Huli siyang nakita na, uh, sa kotse niyang na, Nissan Navara na may plakang N I L sixty-seven ninety-three. Kasama daw niya yung kanyang boy. Sino ba yung boyfriend niya? Would you know?
Ah, sir, base po sa aming interview sa anak, ang boyfriend po na sinasabi po ay ang current ah, A B C captain po namin ngayon na si Jomar Pestaño, sir.
Ah, A B C dito sa San Leonardo, Nueva Ecija.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, what is the latest dito sa ginawa niyong investigation, Sergeant?
Ah, actually, sir, ah, upon receipt po nung report po ni Yung anak po, nung magpunta po dito, nag-request po sa amin ng police assistance. Ah, kam- ah, nag-review po agad kami ng mga C C T V footages doon po sa mga places na inireport po sa amin kung saan po ah, nagpupunta yung mother niya. At the same time, doon po sa event center din po na na pinupuntahan po ni Ma'am Aklan. Ah, meron na po mga sir kaming mga C C T V footages ng mga dinaanan po ng sasakyan at mga pinuntahan po sir ni Ma'am.
Okay. Pero hindi pa natin nahahanap ngayon yung sasakyan. Tama po ba, Sergeant?
Ah, continuous po sir yung aming ah, follow-up investigation sa C C T V. At the same time po, tinitingnan po namin yung buong area po namin hanggang sa mga sa mga uninhabited place po, ah, down to rivers. At uh, tinagtitingin po kami doon kung may mga bakas po na dinaan na sasakyan or mga itinago po.
Okay. Pero pero dalawa no yung sakay daw nung sasakyan, yung boyfriend at yung nawawala po natin si Ma'am Rosalie Aklan. By the way, si y- yung yes po.
Ah, sir. Ah, mag-shed light lang po ako doon sa dalawang sasakyan. Bali, sir, isang sasakyan lang po yung sakay po ni ni ano ni Ma'am Aklan po, sir. Yung pong pick up po na Yes, sir.
Ito yung Nissan Navara.
Yes, sir. Yung pong pick up na puti po na sinasabi po ni nung anak po ni Ma'am Aklan po, yun po yung sa boyfriend niya, sir, na nakita po sa C C T V na nag-part ways doon po sa kanto po ng Castellan, ah, ng Burgos po.
Sumakay din po ba doon sa pick-up na yon yung boyfriend ni Ma'am Rosalie Aklan?
Sir, ang kuha lang po namin sa C C T V, ah, lumabas po ng ist-, ng Pestaño Street po yung pick-up ni Ma'am Aklan, ah, nakasunod po sa pick-up po nung boyfriend po niya na si A B C Pestaño po.
Ah, so magkahiwalay na sasakyan.
Yes, sir. Yes, sir.
So yung boyfriend niya ay hindi naman nawawala, si A B C President Jomar Pestaño.
Hindi naman, hindi naman po, sir, nawawala. Ah, actually, sir, nag-report na po siya sa aming chief of police at nagbigay na po ng initial, ah, side niya po doon po sa pagkaka-, ah, pagkakawala po ng kanyang, ah, girlfriend, sir.
Ah, yes, no? Kasi di ba sabi mo kanina na pinauwi na niya yung driver. So ang tanong, sino nagda-drive ngayon ng pick-up ng nanay mo?
From S M Pampanga po, ang alam po namin talaga, sir, is uh, ayun nga po, susunduin po siya doon at magkikita po sila doon ng boyfriend ni mama. Kaya po siya lang pong mag-isa yung nandun.
So yung nanay mo yung nagda-drive?
Ang alam po, uh, ang alam po namin dahil ang sabi po sa akin ng driver namin na si Maki is, uh, yun nga po, nung time na yon, uh, iniwan niya nga daw po doon si mama at ang sabi po niya na magkikita daw po sila doon, si mama at ang boyfriend niya sa S M Pampanga.
Yes, yes. Well, I, I think malinaw naman na, no, na nag, nagkita talaga sila ng boyfriend boyfriend ng mommy mo. In fact, magkasunod nga yung sasakyan.
Ah, hindi po, sir. Bali sa S M Pampanga po yung tinutukoy ko na, kaya nga po, nandun po si ma, ah, nagpaiwan po doon si mama.
Pero si, ah, ang sabi niya po dun sa, ah, ang sa- sinabi po ng driver namin is magkikita po sila doon ng boyfriend ni Mama papunta ng San Leonardo, Nueva Ecija.
Okay.
Pero ang nangyari po, ay nga po, hindi po ako sigurado dun sa kung sa, sa S M Pampanga pa lang po is kasama niya na po si, i- ah, si boyfriend ni Mama.
Okay, okay. Well, I think ang ang mahalaga lang naman dito is yung last footages nung nung mami mo. Regardless kung magkasama sila, kung saan sila unang nagsama, I think yung last footages ang mahalaga dito, no? And I think si Sergeant Cunanan naman, tama po ba, Sergeant, nakuhanan niyo na rin ng statement yung boyfriend ng ating nawawalang si Ma'am Rosalie?
Sir, hindi, ah, hindi po siya sworn statement. Ah, verbal statement pa lang po yung sinasabi niya. Hindi pa po siya totally sworn statement.
K- kailan natin kukunan ng uh, sworn statement?
Sir, inimbitahan na po namin siya dito sa aming police station at ah, iniintay na lang po namin yung kanyang availability. Anytime po, pwede po namin siyang kunan once po willing na po siya magbigay.
No, no, no. We cannot wait for the availability, no? Top Sergeant. We should impose dito sa ating ano, uh, well, pwede siyang maging consi- uh, considered person of interest dito.
Yes, sir.
So, she, she, he should make time, okay?
Yes, sir. Sir, yung po kasi, sir, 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 yung po kasi, sir, sir, yung po kasing sworn statement, voluntary po yan.
Oh, so please schedule, no, as, as much as possible. Yes.
Kaya po ah, mag-iintay po kami sa kanya kung magbibigay po siya.
Yes, no, kung meron na, hindi, kung meron naman na siyang sinabi mo kanina, meron na siyang binigay na statement although not sworn, okay? What's the value, no?
Yes, sir.
Why, why not just swear on it?
Yes, sir. Ah, yun, sir, ah, kinukonvince po namin siya, sir, na magbigay at babalik po siya. Ah, yung pong voluntariness po niya, sir, ang aming ah, iniintay, sir.
Are you telling us, uh, Sergeant, no, na he gave a statement pero nag-refuse siya to swear on that statement?
Sir, ah, hindi naman po totally nag-refuse. Ah, initially po kasi yung verbal statement na ibinigay niya is regarding po dun sa huling pagkikita niya, sir. As to the ano naman po, dun po sa sworn statement na pirmado po niya, is hindi po kasi namin siya pwedeng i-compel kundi pumunta po voluntary dito at kukunan po namin siya kapag po yung willingness niya pong magbigay na is totally decided na po siya.
Okay. Uh, nasa linya po natin ngayon si Mayor Froilan Nagaño ng San Leonardo, Nueva Ecija. Magandang hapon po, Mayor.
Good afternoon po. Magandang hapon po, at attorney.
Ayun, Mayor, uh, may nawawala po tayo, no, diyan sa San Leonardo, Nueva Ecija.
Ah.
Huli po siyang nakita apparently kasama ang inyong A B C President.
Ah.
Okay? So I understand ang ating kapulisan is conducting the investigation. Baka naman makatulong kayo, Mayor, na kumbinsihin mag-cooperate etong ating A B C President.
Ganun na nga ho ang ginawa ko. Tinawagan ko yung A B C President nung malaman ko na nawawala yung girlfriend.
Yes.
At uh, sabi niya,
Ba- ba- by the way, Mayor, mat- matanong ko lang, would you know if the A B C President is married?
uh, sa pagkakaalam ko, single to, single.
Ah, single. Okay. Sige, ano pong naging ano ng pag-uusap po ninyo?
Ay, uh, yun niya, uh, sabi, sabi niya, nasa uh, Quezon siya, sa ibang bayan at busy, kaya uuwi daw siya after a few days at tutulong doon sa paghahanap. Pero nagtatawag na raw siya sa mga kaibigan niya sa even Pampanga and Tarlac. And then nito nga hong uh, mga nakaraang araw, nagtutulungan kami nung mag-anak nung uh, nawawala. Kausap ko yung Mark at yung pamilyang kapatid pa niya, kapatid nung uh, mismong uh, nawawalang tao. At uh, pinatulungan ko sila doon sa mga C C T V, yung mga footage. And then itong uh, nagtagal nga, hindi na, hindi, hindi na kami nasisiyahan doon sa nangyayari. Uh, isa ako sa kumumbinsi doon sa K A B C Tagalog na umuwi at makipag-usap sa amin ng personal. Makipag-usap din doon sa pamilya mismo at magtulungan sila sa paghahanap. Uh, gumawa naman ng aksyon itong A B C Tagalog, nakipag-usap sa akin noong eleven thirty ng umaga at nakipag-usap din doon sa mga pulis, kaharap din yung pamilya.
Okay.
Kasi oh, yun, yun yung, sila na ang nagharap-harap, sila ang nag-usap-usap. Parang sa pagkakaintindi ko, eh, sila yung huling magkasama.
Yes, no? So I I think this is very suspicious, Mayor, no, to, to say the least. Kasi uh, bakit ayaw niyang makipagtulungan kung girlfriend pa niya, no? Yung hinahanap natin. Okay? At siya, siya na nga rin yung huling nakasama, no? Nakitang kasama niya, bakit ayaw niyang makipagtulungan? So at that, Shari, sa akin ah, is very suspicious. Okay?
Yung, yung tanong niyo ho na yan, tanong din namin. Kaya kailangan talaga ipaliwanag niya yung side niya.
Yes, no?
At tama naman ho yun sa inyo, wala naman kaming karapatang maghingi sa kanya ng affidavit niya o sworn statement. Kaya dapat ang mag, uh, kukumpel talaga nun, itong mga investigador.
Okay.
Even nag- nag-advise ako doon sa pamilya na sabi ko, baka po pwede, patulong tayo sa C I D G or N B I. Dahil ito, yung C C T V footage, baka ma-enhance yung camera, makita yung nagda-drive doon sa kanilang ina na sasakyan kung siya ba ang nagda-drive or hindi. Dahil base doon sa, uh, sa footage, so, maliwanag naman. Umalis ng Marvins ng ganong oras, nagpunta doon sa boyfriend. Aminado naman yung boyfriend, nagpunta sa kanya, magkasama sila. Nung lumabas ho ng bahay, hindi na natin alam pare-pareho na kung sino na yung nagda-drive sa bawat sasakyan. Dalawang pick-up yung andun sa footage, yung isa kumaliwa, isa kumanan. Doon na ho natin itinutugma yung mga uh, bagay-bagay kung saan nagpunta yung mga sasakyan. At hanggang ngayon niya po, Ay nakikipagtulungan kami, coordinated lahat dun sa barangay kung saan huling nakita yung sasakyan.
Magandang hapon po, Colonel Edyong.
Magandang hapon po, ma'am, at uh, sa inyong lahat po. Magandang hapon.
Ayun po, sir, si Attorney J V po ito, no, ng A C C I S Party List. Uh, yes, Colonel, uh, sa region na po.
Yes, sir.
Pwede po bang magpatulong na rin ta- tayo sa region para sa investigasyon dito kasi uh, parang nababagalan ako kanina doon sa mga, uh, Nueva Ecija Police natin. May nawawala po tayo dito sa San Leonardo, Nueva Ecija na si Rosalie Aklan. She was last seen January thirty of this year. Okay, and they conducted uh, initial investigation niya pero parang hindi nagko-cooperate masyado etong ating person of interest, yung huli po niyang kasama. And uh, from the words of the mayor kanina, he also requested na or recommended na uh, manghingi na ng tulong sa mga ibang agencies ng kapulisan. So, uh, Colonel, baka naman pwedeng makatulong na yung region patungkol po dito para mas mabilis na baka na nandiyan pa si Ma'am Rosalie Aklan, mahanap natin agad-agad.
Ay, yes, sir. Uh, kung kinakailangan po na mag-form tayo ng uh, special investigation team na tututok dyan para tumulong din yung uh, ibang uh, enforcement, uh, law enforcement agency and uh, other investigation uh, agency ng ating kapulisan, ay gagawin po natin. At uh, narinig ko nga yung uh, background kanina ng kaso uh, na nakausap niyo yung ating uh, investigador. Uh, huwag po kayo mag-alala at i-direct namin kaagad yan na tututukan namin yan para makuhanan yung statement ng, uh, ng boyfriend. Kasi tama yung sinabi mo na it's very unusual for a boyfriend na minamahal niya yung kanyang girlfriend ay hindi siya mismo yung nagbo-volunteer na tumulong. At uh, in fact, uh, dapat nga siya ang uh, tumutulong ngayon sa ating uh, mga kapulisan at sa uh, pamilya ng biktima na naghahanap sa biktima. So uh, anyway, sir, uh, I have uh, heard uh, yung background ng kaso at saka yung uh, nangyari. We will uh, direct uh, the uh, P D and uh, of course, kasi uh, taga Malolos pala ito, we will, uh, will also coordinate or direct the uh, P D of uh, Bulacan para matutukan po itong kaso na to.
Ayan, no? Shari, I'm very happy dun sa sinabi ni Colonel Edyong, no? In fact, he even suggested na siguro kung kakailangan may task force para hanapin itong ating nawawalang si Ma'am Rosalie.
Yes.
Uh, Colonel, uh, pick up itong nawawala, no? Hindi pa mahanap yung pick up na yan. And I think the full force of our police can, if, if they can assist, siguro mas madali, no? Sa madaling panahon ay mahanap na natin tong pick up na to. Identified naman po yung pick up natin. So we appreciate uh, Colonel Edyong, no, yung suggestion and recommendation po ninyo. Umaasa po kami, Colonel, na sana matulungan na rin natin yung sa Police Nueva Ecija at mabigyan natin, mahanap na natin itong si Ma'am Rosalie.
Yes, sir. Baka kaso po kayo, sir.
Okay.
Ayan, Shari, nakakatuwa itong si uh, Colonel Ediong.
Sige po.
Sir, na- narinig nyo naman, no, we sought the assistance ng uh, regional P N P na po, no, from Colonel Ediong. They will assist, no, and we will coordinate with them kung paano pa tayo mak- mas makakatulong sa ating mga kapulisan. In the meantime, kung merong, we don't know, no, baka may magkumontak sa inyo, nakita na yung uh, mami ninyo, let's also coordinate with the police. Let's volunteer the information. Uh, na share naman na natin sa screen kanina, Shari, no, si uh, Ma'am Rosalie Aklan.
Mhm. Mhm.
Okay?
Okay po. Sige po, ah, ganun na lang din po. Ah, Mayor Froilan Nagaño.
Aha.
Ah, po, maraming salamat po, Mayor. Huwag niyo pong ibaba yung linya.
Ay, welcome ho, welcome.
Kakausapin po kayo ni Ate Odette. Salamat po, Mayor. Magandang hapon po. And sir, um,
Ay.
Magandang hapon.
aasistehan po kayo ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo patungo po sa tanggapan po nila Colonel Ediong po, no, para po ah, makapagbigay pa po tayo ng iba pang impormasyon sa ating kapulisan.
Okey po.
Salamat po, sir, at ah, magandang hapon po.
Opo, opo. Maraming salamat po, ma'am. Maraming
Okay po.
Okay, sige po.
salamat po.
Salamat po.